What's up, guys? So ito, maglilinis tayo ng ulo tsaka mga pata. Ganito kami magtanggal ng balahibo, guys. Ginagamitan namin ito. Blow torch, guys, para matanggal talaga lahat ng balahibo niya. Tapos, hindi pa to tapos. Aahitin pa namin to, guys. Para tanggal talaga lahat ng balahibo niya.
Uy, sunog na yung kilikili.
Ayan, so tapos na tayo dito, guys. Ito naman, kukutsilyuhin naman natin siya, guys. Pag natanggal na natin yung mga yan. Ayan. So ganito lang kami magtanggal ng balahibo. Pagtapos nito, guys, di ba kinutsilyo na natin siya. So natanggal na lahat ng mga sunog na balahibo. Tapos meron pa matitira yung maliliit, guys. Meron pa tayong blade. Ayan. So talagang tanggal talaga lahat ng balahibo nito, guys. Mga pata. So ganyan talaga kalinis yan, guys. Talagang ano to, guys, wala talagang balahibo. Kaya yung pata, maskara natin. Lahat, guys, pati mga kasim liempo, wala talagang balahibo yan. Kasi ganito namin tinatanggal yung mga balahibo. So ayan guys, tignan nyo, napakalinis na yan. Wala na talagang balahibo. Yan, ganyan kami magtanggal ng mga balahibo, guys, sa mga pata namin, ulo, ganyan. Lahat ng baboy, guys, lahat ng parte ng baboy, guys, ganyan namin tinatanggal. Lalo na yung dito sa parteng ulo, yung parteng tenga, guys, sobrang linis niyan pag tinitinda namin. Yun lang, sana may natutunan kayo and bye-bye, God bless.